Dito po sa desisyon, no, ng gobyerno para po sa pagbabayahe po ng dating Pangulo papunta po sa The Hague. Ah, yung pong ah, legal issues dito na as claim po ng mga abogado po ng kabilang panig na wala nang bisa yung I C C na yan, hindi na dapat pang ino, uh, hindi, wala na dapat nating pagkilala diyan, diyan sa mga sa mga order na iyan kasi nga hindi na tayo miyembro.
Mm-hmm. Tama.
Ito hong usapin na ito, gaano po kayo kasinsin sa pag-uusap dito sa inyo pong sa D O J at maging abogado ng gobyerno, at ito ho ba ay napag-usapan din mismo with the President Marcos?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun, yung, yung position, yun, yun, ano talaga, yun, sinabi talaga nila yun, ano, ng mga abogado ni P R R D na wala, di na tayo member ng I C C, kaya dapat hindi tayo mag-govern ng Rome Statute.
No. Mm, mm, mm. Mm.
Kaya nga ang ating basehan upang ipatupad ang warrant of arrest at i- i-surrender si P R R D sa The Hague ay dalawa, no? Unang-una, nandun yung Interpol, no? Pagiging member natin ng Interpol kung saan dapat as a matter of courtesy to other other member states, dapat ipatupad natin ang mga hiling ng Interpol, no?
Mm, mm.
Kasi ginagawa din naman nila para sa atin yun.
Mm, mm.
Tapos yung pangalawang basehan natin, itong domestic law to, no? Yung R A nine eight five one, yung International Humanitarian Law ng Philippines, no? Parang katumbas ng Rome Statute na nagpaparusa ng mga parehong krimen, no? Tulad ng crimes against humanity.
Mm.
Dito, nakalagay dito na may may option ang Pilipinas na iimbestigahin at i-prosecute ang isang isang akusado for crimes against humanity sa Pilipinas or ipaubayan na lang ito sa ibang korte. At yun ang yun ang naging pasya, ipinaubayan na lang ito sa sa I C C, kaya din kaya dineliver natin, sinurrender natin si P R R D sa I C C.
But definitely po, this is at the end, ano po, ito, uh, in the end, it's an executive decision talaga ng presidente.
Executive department naman kami at kami talagang ano, kita naman, no, sama-sama kami, sama-sama kami pinatupad itong itong executive decision na to.
Mm. Gaano kahirap po yan na inyong deliberasyon? Uh, I hope you don't mind me asking.
Um, mahirap yung deliberation, no, dahil ano um, hindi natin ma, ma, malimutan na dating presidente si P R R D. Um, lahat, lahat tayo, no, lahat tayo may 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 courtesy tayo, may respect tayo sa kanya, no.
Mm.
Tapos di din natin matanggi talaga na madami talaga nagmamahal sa kanya, madaming supporters, ano. Kaya ano lang talaga eh, kailangan manalig ang loob, manalig na gagawin ng trabaho at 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 the same time huwag kalimutan, no, na dapat galangin ang mga karapatan ni P R R D at kanyang mga kampo. Kaya nakita natin talagang we went all out, no, in, in ensuring that the that his rights were respected.
Mm.